Marian Rivera binitbit ang mga anak papuntang ibang bansa, iniwan na si Dingdong Dantes. Kumpirmado na ngang nagkaanak umano si Dingdong Dantes sa dating aktres na si Lindsay De Vera. Ito ay ayon na din sa naging resulta ng isinagawang DNA test kay Dingdong at sa bata. Marami nga ang nagulat sa naging pagsiwalat ni Lindsay De Vera sa buong katotohanan kamakailan lamang. Marami din ang bumatikos kay Dingdong Dantes dahil ang buong akala ng karamihan niyang fans ay sobrang loyal nito sa asawa niyang si Marian Rivera. Samantala kamakailan lamang din ay nagkita na nga umano ang anak ni Lindsay De Vera at ama ng anak niya na si Dingdong Dantes. Emosyonal nga daw ang pagkikita ng mag-ama at hindi umano akalain ni Dingdong na mangyayari ito sa buhay niya. Hindi din daw niya akalain na may isa pa pala siyang magandang nagawa sa buhay niya bukod sa mga anak niya kay Marian, sa kabila ng naging pagkakamali niya noon sa kanyang asawang si Marian Rivera. Naging emosyonal nga daw si Dingdong Dantes sa isang interview at mangiyak-ngiyak na inamin ang naramdaman nito nang makita niya ang kanyang anak kay Lindsay De Vera. Halos hindi daw niya maipaliwanag ang kanyang nararamdaman sa mga oras na yun dahil hindi daw talaga siya makapaniwala na nangyayari ito sa buhay niya. Nangako nga daw si Dingdong kay Lindsay na gagawin niya ang tama para sa anak nila ni Lindsay De Vera. Samantala sa isang magkahiwalay na interview nga kay Marian Rivera ay gigil na gigil nga ang aktres at mangiyak-ngiyak na talaga itong humarap sa publiko. Ayon sa aktres, hanggang ngayon daw ay hindi pa din nagsisink in sa utak niya ang mga nagyayaring ito sa pamilya nila ni Dingdong. Kahit daw sa panaginip hindi niya naisip na pwedeng mangyari ito sa kanila ni Dingdong. Hanggang ngayon po ay blangko pa din po ang utak ko sa mga nangyayari at sa mga bagay-bagay. Hindi pa din po nagsisink in sa utak ko ang lahat ng ito. Mahal ko po si Dingdong, alam niya yan. At kahit ganito ang nangyayari sa amin, alam ko pong matatapos din po ito lahat. Samantala ngayong araw nga ay spotted sa airport si Marian Rivera kasama ang mga anak nito, ngunit hindi nila kasama ang asawa nitong si Dingdong Dantes. Ayon sa source ay lumipad na patungong ibang bansa ang mag-iina ni Dingdong at pansamantalang iniwan si Dingdong dito sa Pilipinas. Ayon sa balita, tila tuluyan ng maghihiwalay ang mag-asawa dahil na din sa isyu na kinakaharap nila ngayon. Ngunit ayon naman sa source ay gusto muna ni Marian Rivera na ilayo sa ingay ng showbiz ang kanyang mga anak, dahil ayaw umano nitong madamay sa gulo ang kanyang mga anak. Nais din daw ni Marian na huminga muna at piliing mapag-isa sa mga panahong ito, kaya mas minabuti na lang nitong iwan si Dingdong sa Pilipinas para ayusin ang gulong kanyang ginawa ilang taon na din ang nakakalipas.